Termino ni P N P Chief Acorda, pinalawig ng tatlong buwan. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph de la Cruz.
Pinalawig ng apat na buwan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang termino ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior Ito'y matapos magdiwang si Chief Acorda ng kanyang ikalimamput anim na kaarawan kasabay ng mandatory retirement age sa P N P. Sa liham ng Pangulo kay Chief Acorda, sinabing extended ang termino ng P N P Chief hanggang sa Marso at trenta y uno, twenty twenty-four. Sinabi ni P B B M na binigyan ng extension si Acorda dahil matagumpay nitong napamunuan ang pambansang pulisya. Sa ilalim ng Executive Order Number one thirty-six Series of nineteen ninety-nine, may kapangyarihan ng Pangulo na i-extend ang serbisyo ng presidential appointees kahit lagpas na sila sa compulsory retirement age. Ito ay batay sa exemplary meritorious reasons o kung ang kaukulang opisyal ay nagpakita ng magandang performance sa kanyang tungkulin. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph de la Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.